Funny moments, tower, ano, Rainbow Healing Tower na peke. At least free yung game passes. Hehe. Itong freaking na ulong to. Di bagay dito sa sombrero.
Kunin mo yung ano, <laughs> dalawa.
Ano na? <laughs> Ito, speed libre siya. Libre lahat. Oh, proof na. Oh, wala akong Robux. Nabili ko. Pinindot ko lang. Mayroon agad.
Ikaw ba yung nagsabi ng hi guys?
Pindon. Hindi, malamang. Fishy Sprinkles eighty-three yan. Ako, Nightmare underscore Eclipse ako, Bob. Buklat. Di nababawasan ng health. Angas nun ah.
Kaya nga healing eh.
Ano? <laughs> Marinig yung tawa namin. Ibig sabihin, nakakatawa, hindi nakakalungkot. Ay, ba't dapat tumalon ako, no? Hindi nagfe-fade. Angas nun ah. Kakaiba pati.
Gamitin mo na dyan yung speed.
P O V, paano mag-troll pag ano? Pag, ano pangalan nun? Pag, ano, fade, pag fading yung, pag fading yung ano, wee!
Pwede ka naman lumipad eh.
Pag fading yung hagdan sa isang fading stairs game, ano, tapos, kataas ka na, uulit ka dun sa baba, pag bumalik na yung inapakapakan mong trail, inap, ano, bumalak, bumalik ka pa pababa, tapos na-troll mo yung papaakyat pa lang. Smart. Go, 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 gaga.
Gu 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 gaga. Gu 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 gaga.
Go, go, gaga. Oh no, my biggest enemy. Lalo na dun sa... Sabi na nga eh!
<laughs>
Lala na dun sa ano, sa Space Tower. Buti napasa ko dati, pero di ko, pero pangit yung record.
Please subscribe naman kayo.
Subscribe naman kayo! Subscribe naman.
Wow!
Yun, napasa ko ng libre yun. Ang galing.
Libre!
Oo, oh, malamang nakalipad eh. <laughs> Y P S alert!
Guys, ako muna lalaro ate niya. Yeah! Ay. Ay, clear. Magaling ako dito eh. Naumpog lang tayo ngayon. No, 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 no.
Ano namin na nahulog ka ba?
Hindi.
Anak sa ba, anak ng bash, hindi ka nahulog, Diyos ko.
Anak ng basher.
<laughs> Kasi puro nang babash eh. Guys.
<laughs>
Help niyo naman ako mag one K sub. Ang ingay niyo po.
Ulay. Nag-Arabian na yata sila. Wag mo na yung ano, apakan din.
Ano ba yan?
Apakan, wag mo na yung talunan.
Ba't di ko ginagamit? Ano ko din? Ba't nandito ka? Umalis ka? Hmm?
Speed, speed girl.
Umalis!
Hmm. Ito na lang malayo. N- Nandun yan.
Ang ingay mo, hehe! Aray ko!
Wah!
Aray ko din ulit. Na naman na aray ko na naman.
Oray ko.
Oo, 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 oo.
Hmm.
Kakatakot na. Parang roller coaster na amoy putok.
Ah.
Uh, huh? May nakaharang. Diyos ko ka. Ganito muna. Panis!
<laughs>
<laughs> Uy, panis, panis, panis! <laughs> Thank you, nakakit na naman ako ng libre.
Angas ah, libre. <laughs>
Babo kasi, thank you sa laro. Mama, chup, mama.
Ah!
Ay, di pala. Sa labas pala yun, sa labas pala, sa labas pala.
<laughs>
Guwa, guwa, guwa. O, tapos ko agad. Tamo, oh. Tamo. Doon yung simulan, nandito na agad. Panis! Panis na, panis! Angas. Li
Akala ko nga dun din yung daan eh.
Kung doon yung pasukan, yung, kung doon, bumalik pa ako, edi naulit ako.
<laughs>
Oh, chick. Ay, wait. Dadaanan pa pala din yan sa labas. Doon yung simula hanggang makataas dyan. Di ako nakatapos agad. Char. Oo, nakatapos nga.
Ba't pabalik ka?
Walang... Ay, wait lang! <laughs>
Bunak.
Ang bonak, ang bonak ko, three school, three school, three plus, batang may laban.
Preschool ka. Ay, ano naman yan ay.
Nasaan ba tayo?
Nahulog.
Okay.
Halata naman.
Gu, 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 ga, ga.
<laughs>
Hmm. Yung, yung ulo ko ang pangit ang puti.
Pangit ng ulo ko ang puta.
Five minutes pa lang, ang taas-taas na natin siya hampasin. Dali lang na ito, puti. Pero hindi ito madali pag ano, mag-isa lang siya.
Mag-isa!
Amoy bakla!
<laughs> Meow, meow.
<laughs> Akyat! Umakyat ka! Hampasin kita.
Ay, nahulog ka pa, Bonak.
Wag na nga lang.